Ito ang sampung paalala para sa darating na October thirty, twenty twenty-three Barangay and S K Elections para sa mga botante at nagnanais kumandidato. Una, ang prinsipyo ng one voter, one vote. Sa panahon ng halalan, doon tunay na nagkakapantay-pantay ang mga Pilipino na rehistrado. Mayaman, mahirap, may aral o wala, lahat tayo ay tig-iisang boto lang. Lahat tayo ay pantay-pantay. Bilang botante, kailangan pangalagaan natin ang ating isang boto at ibigay lamang ito sa taong karapat-dapat. Say no to vote selling. Huwag nating ibenta ang karapatan, ang boses bilang mamamayan. Sa mga nagnanais tumakbo ngayong halalan, huwag bumili ng boto. Panatilihin nating malaya ang ating mga botante na pumili ng kandidatong mamumuno sa kanila. Isa na rin itong tanda ng ating respeto sa ating mga bayaning nag-alay ng kanilang buhay upang matamasa ang kalayaang nararanasan natin ngayon. At para masiguro na ang bawat botante ay isang beses lamang makakaboto, nagsagawa ng Special Election Registration Board hearing ang mga election officers ng COMELEC para tanggalin ang mga double at multiple registrants na natukoy sa pamamagitan ng Automated Fingerprint Identification System. Isa pang paalala, tumakbo lang sa isang posisyon. Ang isang aspirant na naghain ng C O C para sa higit sa isang posisyon ay hindi maaaring mahalal para sa alinman sa mga ito. Kung sakaling nakapag-file ng C O C sa dalawang posisyon, ang aspirant ay maaaring personal o sa pamamagitan ng authorized representative ay mag-file sa opisina ng election officer ng sworn statement of cancellation upang mapanatili ang nais na posisyon at kanselahin ang C O C para sa kabilang posisyon bago matapos ang panahon para sa paghahain ng C O C. Pangalawang paalala, ang may kamag-anak hanggang sa ikalawang antas na incumbent elected official ng bansa o ng rehiyon, probinsya, lungsod, munisipalidad o barangay sa lokalidad kung saan nais mahalal ay hindi kwalipikadong tumakbo sa S K. Isa ito sa mga kwalipikasyon para sa Sangguniang Kabataan na nakasaad sa S K Reform Act of twenty fifteen gaya ng mga sumusunod. Mamamayan ng Pilipinas, kwalipikadong botante ng Katipunan ng Kabataan, residente ng barangay ng hindi bababa sa isang taon bago ang araw ng halalan, labing walong taong gulang ngunit hindi hihigit sa dalawamput apat na taong gulang sa araw ng halalan. Pagdating sa age requirement, hindi maaaring tumakbo ang higit sa dalawamput apat na taong gulang. Para matugunan ang kinakailangang age requirement, ang isang S K aspirant ay dapat pinanganak mula October thirty, nineteen ninety-nine hanggang October thirty, two thousand five.
Ang tumatakbong S K ay dapat marunong bumasa at sumulat ng Filipino, Ingles o lokal na dialekto, walang kamag-anak hanggang sa second civil degree of consanguinity o affinity sa sinumang kasalukuyang nanunungkulan na nahalal na opisyal ng bansa o ng rehiyon, probinsya, lungsod, munisipalidad o barangay sa lokalidad kung saan nais mahalal. Hindi dapat nahatulan ng penal sa anumang krimen na may kinalaman sa moral turpitude. Ang mga tinutukoy na kamag-anak hanggang sa second civil degree of consanguinity o affinity ay ang mga sumusunod. By consanguinity o relationship by blood. Sa first degree, ito ang magulang at anak. Sa second degree, ito naman ang kapatid, lolo, lola, at apo. Ang mga kamag-anak naman by affinity or relationship by marriage ay biyenan sa first degree at bayaw o hipag, lolo o lola, ng asawa sa second degree. Ito naman ang qualification ng mga nagnanais tumakbo sa barangay. Kasama sa ikalawang paalala, dalawang balota ang ibibigay sa mga botanteng may edad eighteen hanggang thirty years old. Huwag kang magtaka kung bakit dalawang balota ang binibigay sa mga botanteng eighteen to thirty years old. Ang mga itinuturing na kabataan ay yung mga fifteen to thirty years old. Kaya ang mga eighteen to thirty years old ay maaaring bumoto sa S K at sa barangay. Kaya dalawang balota ang ibibigay sa kanila. Isa pang S K at isa pang barangay. Yung mga fifteen to seventeen years old, sa S K lang sila makakaboto. Kaya sila ay bibigyan ng isang S K ballot. At yung thirty-one years old pataas ay boboto naman sa barangay, kaya isang barangay ballot ang ibibigay sa kanila. Pangatlong paalala, tatlong kopya ng C O C ang dapat i-file ng kandidato sa opisina ng election officer na nakakasakop sa barangay kung saan nais mahalal. Ang tatlong kopya ay ipapamahagi sa mga sumusunod. Isang kopya para sa election officer, isa para sa kandidato, at isa para sa Election Records and Statistics Department ng COMELEC. May prescribed C O C form sa bawat posisyon. Para sa punong barangay at member ng Sangguniang Barangay. Para sa chairperson at member ng Sangguniang Kabataan. Ito naman ang authority to file C O C kung ang magpa-file ay ang authorized representative. Sa pagpa-file ng C O C, tandaan ang mga sumusunod. Siguraduhin tama ang C O C form na napunan. Kung downloaded mula sa website, i-print ang harap at likod sa folio o legal size paper. Siguraduhin napunan ang lahat ng detalye sa harap at sa likod ng C O C form. Ipanotaryo ang C O C sa notaryo publiko o sa kahit na sinong otorisadong opisyal.
Personal na isumite ang C O C o sa pamamagitan ng authorized representative na may notaryadong authority to file C O C. Siguraduhin may kalakip na passport size photo na kinuha sa nakalipas na anim na buwan ang bawat kopya ng C O C. Siguraduhin mayroong thirty pesos na documentary stamp na nakalagay sa isang kopya ng C O C. Sa dalawang kopya naman ay isulat ang documentary stamp number. Maaari ring maglakip ng biodata at program of government na hindi lalagpas sa isang daang salita. Para sa pangalang ilalagay sa C O C, maaaring gamitin ng kandidato ang pangalan na nakarehistro sa Office of the Local Civil Registrar o yung nasa birth certificate, pangalan na nasa baptismal certificate, iba pang pangalan na nasasaklaw sa umiiral na batas. Maaari ring gumamit ng nickname o palayaw ang kandidato na hindi kapareho ng ibang kandidato. Tandaan, ang hindi kumpletong C O C gaya ng mga sumusunod ay hindi tatanggap. Ikaapat na paalala, apat ang kopya ng election returns para sa barangay elections at ito ay ipamamahagi sa mga sumusunod. Ikalimang paalala, limang piso lamang ang pwede gastusin kada rehistradong botante sa barangay o sangguniang kabataan ng mga kandidato para sa kampanya. Ika-anim na paalala, anim na araw ang filing ng C O C para sa twenty twenty-three B S K E. Ito ay mula August twenty-eight hanggang September two. Ang C O C ay maaaring i-file sa opisina ng election officer na nakakasakop sa barangay kung saan nais mahalal. Ikapitong paalala, pito ang ibobotong miyembro o kagawad ng Sangguniang Barangay at miyembro ng Sangguniang Kabataan, at isa naman ang ibobotong punong barangay at S K chairperson. Ang mga pangalan ng mga kandidatong nais iboto ay isusulat sa balota. Ikawalong paalala, walong oras ang botohan sa October thirty, twenty twenty-three. Ito ay mula alas siyete ng umaga hanggang alas tres ng hapon. Maliban na lang kung itinakda ng COMELEC sa ibang oras, katulad na lamang ng mga boboto sa Emergency Accessible Polling Place o E A P P at mag-a-avail ng P D L voting. Ikasyam na paalala, siyam na barangay elections na ang naisagawa matapos maging batas ang Barangay Election Act of nineteen eighty-two. Tandaan na gaya ng national and local elections, mahalaga din ang barangay elections. Ang barangay ay nagsisilbing pangunahing unit ng pagpaplano at pagpapatupad ng mga patakaran, plano, programa, proyekto at aktibidad ng pamahalaan sa komunidad. Kaya importante ang gagawing desisyon sa araw ng halalan. Ikasampung paalala, sampung araw lamang ang nakalaan para sa kampanya at ito ay mula October nineteen to twenty-eight, twenty twenty-three. Bawal ang pangangampanya sa mga araw na ito.
Mga karagdagang paalala sa pangangampanya. Mangampanya lamang sa loob ng campaign period. Gumamit lamang ng mga lawful election propaganda. I-post ang inyong campaign material sa mga authorized common poster areas o sa pribadong pag-aari ng may pahintulot ng may-ari. Gumastos lamang ng naaayon sa batas. Gawing patas, tapat, malinis ang inyong kampanya. Gamitin ang pangalan o palayaw na sinulat mo sa C O C sa inyong campaign materials. Manalo o matalo, mag-file ng Statement of Contributions and Expenditures o S O S E. Ang deadline nito ay sa November twenty-nine. Yan ang ating sampung paalala ukol sa twenty twenty-three B S K E. Maging responsableng kandidato, maging matalinong botante. Dahil sa twenty twenty-three B S K E, Barangay at Kabataan, kabilang ka dito. Para sa tama at karagdagang impormasyon, maaari niyong bisitahin ang official COMELEC website sa w w w dot comelec dot gov dot p h at ang mga social media sites nito.